Welcome back po sa channel namin, ALT+F Travel. Sa mga subscribers po namin dyan, sa mga watchers namin, thank you for supporting us po. So, ang topic po today ay tungkol sa mga napansin po natin sa Click 160 within 2 months. So, ang i-share ko po sa inyo yung mga na-experience namin sa motor, yung mga napansin naming mga vibration, mga ride feel, ganyan. So, very short lang po itong video na to kasi 2 months review pa lang po. Kumbaga, 2 buwan pa lang pong ginagamit yung Click 160. So, i-share namin sa inyo yung mga napansin ko po dun sa unit. So, hindi ko na po papatagalin yung intro. Diretso na po tayo dun sa topic.
So, una ko napansin itong sa panggilid niya. So, pag gamit-gamit mo yung motor, yung Click 160, merong lumalagitik sa area na to. So, nasa loob siya ng CVT. So, para sa akin normal yun kasi yung lumalagitik doon, yun yung bola, saka yung backplate. So, pag yung bola kasi umaandar doon sa backplate, umahampas. So, yung naglinis kasi ako ng CVT, kung makita nyo sa video ko, hindi ko na pinakita doon sa video ng CVT ko. Plinay ko kasi yung bola doon sa backplate. So, pag minsan kinatok ko yung backplate gamit yung bola, so ganun yung tunog niya, yung tunog ng lagatik. So, lumalagatik yung pag ano eh, maririnig mo pag start ng motor mo, kaya pag medyo bumibirit ka, maririnig mo lumalagitik kasi nga yung bola humahampas sa plato or doon sa backplate. So, yun yung tunog na yun. So, yun yung una. Well, para sa akin yun, normal nga pala yun para sa akin, yung lagitik na yun. So, kung bibili kayo ng Click, mapapansin nyo rin yan, eh, sana huwag kayong ma-paranoid <laughs> na may sira. Tapos, yun nga, yung sa review ko, yung una kong video ng review, yung front brakes niya mahina. So, ang ginawa ko, in-adjust ko tong brakes dito. So far, nung in-adjust ko dito, nakatulong. So, medyo naging okay yung pagbe-brake niya. Bali, pag bumili kasi kayo ng Click 160, mararamdaman nyo na medyo mahina yung brake sa harap. Kahit sa groups, yun, hindi naman lahat, pero may mga concern yun na yun nga, mahina yung front brakes. So, ito kasing si Click 160, since combi brake, pag in-adjust mo tong sa likod, so makakatulong din siya sa pagbe-brake. Kasi masihigpit siya eh, pag inurong mo siya. Pagka hinigpitan mo ng ganyan, di ba, dadagdag ka ng higpit. So, makatulong siya, makakadagdag siya ng kapit ng brake. Kasi mas mahigpit nga eh. So, mapapansin niyo yan, Pag bumili kayo ng Click 160, may kahinaan yung brake. So nung in-adjust ko dito, medyo nakatulong. Pero ganun pa man, para sa akin na mahina talaga yung brake ng harapan. Ang possible kong gawin talaga dyan, palitan in the future. Pero hindi pa sa ngayon. Kasi sa ngayon medyo okay-okay pa nung in-adjust ko to. So yun yung pangalawa. Tapos sa iba pang napansin ko sa within 2 months, mamaya sakay tayo sa motor, ride ako. Doon ko babanggitin yung dalawa pa. Okay?
<clears throat> So ayan guys, tuloy natin. Yung mga napansin natin sa Click 160 after 2 months ownership. So ayun yung una, <clears throat> yung sa parang kinakapos si Click 160. So yung kinakapos niya, paliwanag na maayos to guys ha. So yung pagkakapos niya, ito yung pag pinihit mo yung buo yung throttle, parang wala nang power. Ganun yung pakiramdam niya. Pero kasi guys, nangyayari lang yun pag malamig yung makina ni Click 160. Natural naman yun sa kahit anong motor. <clears throat> Nangyayari rin yun sa ibang motor. Pag di mo pinainit na maayos yung motor mo, kakapusin ka talaga dyan. Ito kay Click 160, mararamdaman mo yun. Pagka ang ginawa mo, pagka-start mo, umalis ka na kagad. Tapos bibigyan mo kagad ng full throttle. Wala, mararamdaman mo talagang bitin yung throttle. Bitin yung power. So, ganun si Click 160. So, klaruhin ko lang guys ha, hindi siya problema ni Click 160. Ganun po talaga ang mga motor. <laughs> Kasi baka may magalit na naman eh. Doon sa Click 160 review natin, kahit nagsasabi ako ng mga likes and dislike, ano eh, parang merong nasasaktan pagka parang nasiraan si Click 160. <laughs> Hindi naman sa sinisiraan natin guys, hindi naman ganun. Siyempre pag nagre-review tayo, siyempre sabihin mo yung mga goods at saka bad. <clears throat> Siyempre hindi naman porket binili mo yung motor eh, lahat na nung features niyan eh, gustong gusto mo na kagad. Hindi ganun. Puna at mapupuna pa rin dyan ang mga tao. Siyempre may mga ano yan, <clears throat> may mga pros and cons. <clears throat> Pero sineshare ko kasi to para maging aware yung mga gustong bumili o kaya yung mga meron ng Click 160, yung gusto na i-compare yung mga unit nila sa ibang unit. So yun yung mga ano,
Yun yung mga <clears throat> information na gusto nila rin malaman, kaya sinishare ko rin sa vlog ko. So yun. So after nung kinakapos si Click 160, pag malamig pa yung makina, yung isa yung shocks. Sa umpisa kasi, yung shocks ni Click 160, pag brand new pa, may katagtagan siya. Hindi naman ganun kalakas pero matagtag. Mararamdaman mo matagtag. After nitong 2 months, so ginamit-gamit ko na siya eh. Ilalabas ko na kasi may rehistro na. Naging okay na yung play niya eh. So parang na-break in, after niya ma-break in, naging okay na yung play na yung shocks niya. Parang maganda na yung bounce niya. Hindi na siya matagtag. Okay na siya. Ayan. Tapos, aside sa shocks, si Click 160, pag brand new talaga, ma-vibrate. Kasi ano pa eh, bago pa yung V-belt, yung sa panggilid. So yung V-belt kasi medyo matigas talaga yon kasi brand new pa eh. So para habang umiikot yun sa drive phase, siyempre mararamdaman mo may ma-vibrate talaga. Pero after 2 months, medyo okay na siya eh. Yung vibrate niya, yung normal na scooter na vibrate na eh. <clears throat> So yun, sa mga kukuha ng Click 160, saka sa mga meron ng Click 160, yan. Natural yun guys, yung vibrate kay Click 160. Mas ma-vibrate talaga ang mga scooters. <clears throat> Tapos, ewan ko sa unit ko lang ha. Dito sa loob nung ano ko, nung panel dito. Sa loob nung dashboard, ay, ewan ko dashboard or panel tawag dito. So sa loob niyan, merong maalog sa akin pag nalubak talaga ako ng, yung kunyari bagong hangin yung motor, ang PSI 29. Tapos daan ako ng lubak, may naririnig ako maalog sa loob nito. Hindi siya sira guys ha, hindi siya sira, pero may humahampas lang sa loob. Siguro, depende kasi, baka merong loose o kaya baka merong part talaga na talagang babangga kung saan. May mapapansin mo yon, pero hindi naman siya, ano, hindi naman siya sira. Wala naman nangyari sa motor ko eh. Okay pa rin naman siya. <clears throat> So baka mapansin nyo rin sa mga bibili at saka sa mga meron ng Click 160, meron talagang umaalog dito sa dashboard. Hindi ko pa lang nabubuksan kaya hindi ko pa nakikita eh.
Ayun. Pero yung sa CVT nga, no, yun. Yung lagitik. Sa CVT, ano yun? Yung backplate saka yung bola yun, natural yun. Talaga lalagitik yun. Yung iba kasi ano eh. Ito sa groups namin, parang, ewan ko, pinabuksan na kagad nila yung mga motor nila sa labas ng mekaniko. <laughs> Wala namang problema doon. Patingin mo sa labas ng mekaniko, pero sayang kasi yung warranty. Pag ipapacheck mo sa labas ng kasa, under warranty pa, sayang naman. Kasi pag ginawa mo yun, kunyari, pinabuksan mo yung CVT mo sa labas. So wala pang isang taon, pinabuksan mo na kasi worried ka nga doon sa lagitik. Ang mangyayari niyan, pag nalaman nyo ng kasa, void na kagad yung warranty mo. Ngayon, pag nasira ng tuluyan yung ano mo, yung CVT mo ng under 3 years, wala, hindi mo na makaklaim yung warranty mo kasi void na nga. Sayang, di ba? <clears throat> So yung lagitik guys sa CVT, normal yun. Kahit yung ibang scooter meron nun eh. May lumalagitik talaga dyan. Tapos yung tunog Jolen, kung brand new pa yung motor nyo, hayaan nyo lang. Hayaan nyo lang lumapat yung mga dapat lumapat sa CVT. Mawawala rin yung tunog Jolen na yun. Itong Click 160 ko may tunog Jolen to nung umpisa eh. Tapos yung dati ko kasing yung Aerox, may tunog Jolen din yun, hinayaan ko lang. Nawala naman. So paano ko natutunan? Well, tinanong ko kasi yun sa mga ano, mekaniko ng kasa. Tapos nag-research research din ako sa mga groups, sa Reddit, sa Google. Research, research kayo. Yung tunog Jolen na yun, normal yun. Huwag nyo agad ipakalikot sa labas. Kung talagang worried kayo, dalhin nyo sa kasa. Alam nila yung sagot dun. Maaaring hindi nila maresolba kasi nga natural nga yun dun sa ano, dun sa loob ng CVT. Natural yung tunog na yun. Hayaan nyo lang. Mawawala rin siya. <clears throat> Ayun, tapos, ano pa ba? Etong kaliwang lever na brake. Yan. Ang mapapansin mo dyan, pag naka-center stand yung unit mo, tapos naka-idle yung makina or naka-on, maririnig mong nagba-vibrate siya. Medyo loose kasi siya eh. So may play kasi yung lever. Kaya pagka ano, mararamdaman mo talaga siya. So okay lang yun, walang kaso dyan. Pero binabanggit ko lang sa inyo kasi doon sa mga bibili ng Click 160. So yan yung isa sa mga mapapansin mo. Ito ditong brake lever sa kaliwa. Ma-vibrate talaga siya. Ako hindi ko sinasandalan ng kamay kasi ang feeling ko lulunto eh. <laughs> Magbe-bend siya pagka panay ang sandal mo ng kamay dyan. Kaya kung sinasandal ko minsan binubuhat ko pa nga na isang daliri yan eh. Ayan, papansin mo yan.
Tapos, ano ba mararamdaman mo kay Click 160? <clears throat> Halos wala naman siyang ano, wala naman siyang masyadong common issues or ano, problema. Maganda, maganda si Click 160 guys. Hindi ko sinasabi para bumili kayo ng Click 160 agad, ganun. Hindi, pero siyempre sa 7 taong kong pagmamotor, masabi kong siguro may right na rin ako or <laughs> siguro may karapatan ako magsabing oh, okay itong gamitin, ganun. Masarap sa pakiramdam gamitin. Okay siya. Hindi siya ulat. Wala na, wala masyadong ano kay Click 160, yun lang. Agad doon lang. Siguro ano, pasalamat ako doon sa ano, sa mga watchers namin, subscribers. Naging monetize na po yung channel. Maraming salamat sa mga subscribers namin. Doon sa mga subscribers namin ng motovlogging, katagalan, pagka medyo malaki-laki na yung kita sa YouTube, magpapa-giveaway ako. Kung hindi gulong, baka helmet. Depende sa budget, guys. <laughs> Pero kung talaga maganda kitaan eh, syempre bibigay tayo ng gulong. Mamimigay tayo ng gulong. <clears throat> Ayan. So hanggang dito lang muna guys. Maraming salamat sa lahat ng subscribers, watchers. Sana may natutunan kayo ulit sa ating motovlog. So hanggang sa susunod guys. Salamat. Stay tuned.